Samantala, sa kanyang pagdalo sa unang Pinoy Music Summit, ipinangako ni Pangulong Aquino ang mas pinaigting na operasyon ng Optical Media Board laban sa pamimirata. May paalala rin siya kaugnay sa pagpapatugtog ng OPM songs sa mga istasyon ng radyo. Saksi si Teresa Andrada.
Sa gitna ng dibirong bigat ng trabaho niya bilang Pangulo ng Pilipinas, ang simple pero epektibo raw na pangontra stress ng Pangulo, mag-sound trip. Minsan nga niyang ipinakita ang kanyang CD collection sa GMA News at minsan na rin ikinwento ang hilig niya sa classical music. Eh ang OPM kaya o Original Filipino Music? Suportado raw yan ng Pangulo. Katunayan, dumalo pa nga ang Pangulo sa kauna-unahang Pinoy Music Summit kanina.
Mula sa paghehele-hele ng nanay habang kinakanta ang Sa Ugoy ng Duyan, sa pagpapalaki ng mga supling, sa awiting anak, hanggang sa pagpasok sa eskwelahan habang pinakikinggan ng Estudyante Blues. Di po ba parang laging may nakapares na soundtrack sa bawat yugto ng buhay natin mga Pilipino?
Ipinaalala pa nga niya ang Executive Order 255 ng INA na nag-uutos sa lahat ng istasyon ng radyo na musical ang format na magpatugtog ng di bababa sa 4 na awiting Pilipino kada oras.
Pinaigting naman po natin ito sa pag-aatas sa National Telecommunications Commission na bantayan ang pagsunod ng mga istasyon ng radyo sa batas na ito.
Noon pa yan na pumutok ang Pinoy rock, dapat doon pa lang inumpisahan na yan. Para kasi ang hirap hugutin sa Pilipino yung may nakaukit na, ang hirap tanggalin sa kanila yung isang sistemang, di ba?
Kung pwede nga mag-suggest ng dagdag dun sa bill, gusto ko nga sana i-suggest na sana may tax sa rebate o off dun sa mga talagang to ano yung sa mga original Filipino plays, original albums.
Ipinangako rin ng Pangulo ang pinaigting na kampanya ng Optical Media Board at PNP laban sa piracy na ikinalulugi raw ng bilyong piso ng local music industry ayon sa Philippine Association of Recording Industry o PARI. Nanawagan naman ang organisasyon ng Pilipinong mga awit na tanggalin na ang amusement tax na pinapataw sa kanila ng mga LGU. Teresa Andrada ang inyong saksi.